So ang issue nito mga ka-dreamer ay sumisindi yung ilaw niya kaso hindi po nag-on yung
Hey, what's up mga ka-dreamer? Good morning, good morning sa inyong lahat mga ka-dreamer. So, for today's video mga ka-dreamer ay gagawa tayo ng refrigerator na hindi lumalamig at hindi rin nakakagawa ng yelo mga ka-dreamer. Ito nga uh, yung in-order kong pyesa online. Bubuksan natin kung ito ba yung pyesa na in-order natin mga ka-dreamer. Yan, nakikita nyo na mga ka-dreamer, naka-bubble wrap naman, okay naman siya. Kaya ito na mga ka-dreamer yung in-order kong pyesa online. So kumuha ko ng dalawa, baka pumalpak yung isa, kaya dalawa na ang in-order ko mga ka-dreamer. Tara mga ka-dreamer, samahan nyo ako upang uh, testerin natin kung good or bad itong pyeseng nabili ko mga ka-dreamer.
So, ang pagtesting ng ganito mga ka-dreamer, kailangan na may continuity itong dalawang ito. Pagtester natin. Titingnan nyo to mga ka-dreamer. Yan. Kailangan matesting natin kung good o hindi. Makita nyo to mga ka-dreamer. Yan. Good siya mga ka-dreamer. Samantalang yung isa sira, walang continuity yon. Tester natin din yung isa mga ka-dreamer. So ito naman yung sira mga ka-dreamer. Subukan din natin i-test. Ayusin lang natin tong camera natin. Yan. Ito yung good. Yan. Ito naman yung bad o sira. Ano, walang reaction mga ka-dreamer, oh. Walang reaction. Samantalang itong isa is may reaction. Oh. Yan, ikakabit natin to mga ka-dreamer. <clears throat> Lipat lang natin itong uh, kanya mga ka-dreamer. Itong uh, plastic. Ito pala yung tinatawag na thermostat mga ka-dreamer.
So ang issue nito mga ka-dreamer ay sumisindi yung ilaw niya kaso hindi po nag-on yung compressor niya kasi nga may problema yung thermostat niya. Nabaklas ko na to mga ka-dreamer. Ilalagay ko na lang yung mga pyesa niya. Itong pyesa niya mga ka-dreamer, ilalagay ko na. At matesting natin kung okay na o hindi. Yan mga ka-dreamer, na ibalik ko na yung mga kailangan ibalik. Ngayon isasaksak na natin mga ka-dreamer kung sisindi na siya. Tignan natin. Uy, umilaw na mga ka-dreamer. Uy, lumalamig na mga ka-dreamer. Yan. So, testing natin hanggang mamaya mga ka-dreamer kung mapalamig o mapatigas na yung mga yelo mga ka-dreamer.
A few moments later.
Ayan na mga ka-dreamer. Naging yelo na yung tubig. Ayan. Lumalamig na siya mga ka-dreamer. So, so hanggang dito na lang mga ka-dreamer. Like, share, and follow mga ka-dreamer. Bye!